Ay, Julie! Anong ginawa mo sa sahig? Oh my God. Nagpaparehas kayo, Justin, ha? Isa, ha? Natutulog ah. Justin, hindi ka nakakatawa. Tingnan mo ang ginawa mo dito sa, kals- sa ano, parang kalsada na. Nagpaparehas kayong dalawang magkapatid. Kaya pala naubos yung powder.
It's up.
Ang kulit niyo ako pa na. Ha, nagpaparehas kayong dalawa.
I'm not cat.
Paluin ko kayong bata kayo, ha? Tingnan niyo, Justin. Isa, ha? Susumbong ko kayo kay daddy niyo. Lagot, lagot kayo, lagot. Susumbong ko kayo kay daddy. Diyos ko, mga kabayan, ang ginawa dito sa ano, bahay. Inubos nila yung powder, pinaglaruan nila pati dito. Pag mga bata talaga, mga naknakan ng kulit. Ganito yung itsura ko, kakatapos ko lang maglinis. Paggising mo, itong dadatnan mo.
Mommy,
Itong aanuhan mo, nagpaparehas kayong dalawa.
I'm cleaning up.
Ha? No, no. Ay, dito. No, no. I told to daddy. Kaya pala inubos niyo yung powder. Hindi kayo nananahimik kayo, ha? Ang kukulit niyo mga bata kayo.
Mom, you should tell Daddy. Yes.
Hanggang dito sa ano, bumaha ng pulbo pati dito. Ay, nako. Linisan mo yan, kulit. Ang kulit nyo, ha? I'm gonna tell to daddy. I'm gonna tell to daddy. Look at your face, ha?
No.
What no? I'm gonna tell to daddy. Tingnan mo.
No.
Tingnan mo, oh. Naligo ka na sa pulbo.
I'm gonna get you.